Magandang araw. Ang nakikita nyo sa likod ko, ito ay isang uri ng traditional farming na kung tawagin ay pagkakaingin. At dito naman sa amin sa Kamangyanan ay ang tawag namin dito ay tanman. Sa tuwing sasapit ang buwan ng Pebrero hanggang Mayo, dito namin sinisimulan ang paggagamas. Nililinis namin ang buong lupa nito, tinatanggal ang mga damo pang ihanda na sa itatanim naming mga halaman. Madalas nating napapanood sa mga balita na masama ang pagkakaingin at hindi maganda ang epekto nito sa ating kalikasan dahil isa sa mga dahilan ng pagbaha ay ang pagkakaingin. Madalas din nating sinisisi ang mga katutubo dahil sila yung mga taong mas gumagawa ng pagkakaingin. Sinasabi nila na ang pagkakaingin nakakasira ng kagubatan. Pero sa totoo lang, kung titingnan nating mabuti at iisipin nating mabuti, maraming kahoy dito, mga premium trees, pero ang nakikinabang, mga tao lang din sa kapatagan, mga naglalakihang bahay sa kapatagan. Bakit? Kasi ang mga mangyan, ang bahay ng mga mangyan, kadalasan yan, gawa lang. Ang bubong niyan ay kugon, o kaya nipa, o kaya yung dahon ng anahaw. Ang pinakandingding niyan, kung hindi buli, ay kawayan lang. Tapos ang sahig niyan, kawayan lang din. Tapos maliit na kabahayan lang yan. Pero pag pumunta tayo sa kabayanan, pag pumunta tayo sa mga naglalakihang bahay, makikita natin naglalakihang dining table na gawa sa nara, gawa sa mga premium trees. Ibig sabihin, ang mga nakikinabang sa nagkagandahang kahoy ay mga tao lang din sa kapatagan. Pero yung mga tao sa kapatagan, ang sisisihin nila yung mga katutubo sa kabundukan na sila ang sumisira ng kagubatan dahil pinuputol nila ang mga kahoy. Pero hindi nila nakikita na yung mga kahoy na nasa kanilang bahay ng mga dining table, yun ay mga kahoy din na galing din sa kagubatan. Ang tanong ngayon, bakit naman pinagbibili ng mga mangyan? Sa sobrang hirap ng buhay dito sa kabundukan, kaya napipilitan yung mga mangyan na ibenta yung mga kahoy. At idagdag pa natin dyan, ang napakaraming illegal loggers dito. Ang daming mga illegal na nagtutroso dito, kumukuha ng mga kahoy. Meron ding mga malalaking bahay na pagmamayari ng mga mangyan. Pero bihira ka lang makakakita na meron silang mga malalaking dining table na gawa sa mga premium trees. Bibihira ka lang makakakita ng mga ganun kahit malalaking bahay ng mga mangyan.
Yung mas nakikinabang sa mga malalaking kahoy ay mga tao lang din sa kapatagan. Yung iba ginagawa nga nila ang dining table, mga lamesa, yung iba ginagawang ginagawa ng yung sa bangka, panghuli ng isda, yung mga pangulong kung tawagin dito sa amin. Doon nila ginagamit. Ang end product ng mga kahoy, ang makikinabang ay mga tao lang din na may mga kaya. Na sila ang may kakayahan makabili ng ganong kahoy. Sila ang may kakayahan na makapagpagawa ng mga ganong klaseng kagamitan. Isa pa sa mga dinadahilan nila na kaya hindi maganda ang pagkakaingin ay sinisira nito ang ecosystem ng lugar. Pero sa totoo lang, napakagandang klase ng pagtatanim ang pagkakaingin. Bakit? Kasi ang pagkakaingin, bukod sa pagiging traditional na farming, ito ay hindi gumagamit ng pesticide at fertilizer dahil ang mga itinatanim dito ay mga heirloom na variety ng mga pananim. Ibig sabihin nun, ang mga pananim na mga heirloom ay napaka-resistant sa peste. Matitibay yung mga lahi ng pananim nila. Ito yung mga klase ng pananim na nagsalin lahi na mula pa nung unang henerasyon hanggang sa ngayon ay yun pa rin. Unlike sa mga conventional farming katulad sa baba, once na may makitang insekto, i-sprayhan agad. Diba? Papatayin agad yung mga insekto. Doon pa lang sa paghahanda ng mga pagtataniman sa baba, kadalasan yung iba, pag madamo, i-sprayhan lang nila ng Roundup, yung pamatay damo. Sa pag-spray nun, lahat ng may buhay ilang sa lugar na yun, mamamatay yun kasama ng mga damo na mamamatay. Unlike kagaya ng pagkakaingin katulad nito, yung mga insekto dito, meron silang chance na lumipat sa kabila. Doon sila maggagawa uli ng pinakang tirahan nila. Hindi kagaya ng mga conventional farming, i-sprayhan mo, papatayin mo na agad sila. Dito sa pagkakaingin, binibigyan pa ng chance ang mga insekto na lumipat lang ng tirahan. Yun yung isa sa mga kaibahan ng conventional farming sa traditional na farming. At isa pa, hindi nga kami gumagamit ng pesticide dito. Yung mga pananim na nandito ay nakasynchronize o nakaharmony sa kalikasan. Idagdag pa natin yung mga masamang epekto ng pesticide sa kalusugan ng tao, di ba? Isa nga sa pagkakaiba ng traditional farming na pagkakaingin sa conventional farming ay ang hindi namin paggamit ng mga pesticide. Dahil hindi kami gumagamit ng pesticide, maganda ang ecosystem ng lugar dito sa amin.
Malalaman mo na maganda ang isang ecosystem ng lugar pag, pag tiningnan mo yan sa gabi, ay yung mga fireflies. Pag meron ka pang nakikitang fireflies sa gabi na lumilipad sa mga, sa paligid nyo o yung, mala, yung mga lugar na malapit sa palayan ninyo, sa taniman ninyo, ibig sabihin maganda pa yung ecosystem ng lugar ninyo. Pero pag wala ka na nakikitang mga fireflies sa lugar nyo, hindi na maganda yung ecosystem ng lugar nyo. Ito ay isang senyales na over ng paggamit ng pesticide, over ng paggamit ng mga pestisidyo kung saan lahat na ng insekto ay pinapatay nito. Kabilang na doon ang mga fireflies. Pero dito, gabi-gabi, halos gabi-gabi, makikita mo ang napakaraming fireflies dito sa lugar namin. Isang senyales yan na maganda ang ecosystem ng lugar dahil hindi nga kami gumagamit ng pesticide. Hindi ko sinasabi na ang pagkakaingin ay hindi nakakasira ng kalikasan. Nakakasira din naman ito ng kalikasan, nakakasira din ng, ng kagubatan. Pero para sa akin, ang pagkakaingin ay, ay matatawag kong isang responsableng pagtatanim. Kasi nga, isang beses lang ito sa isang taon. Tapos, hindi kami gumagamit ng mga pesticide, hindi namin pinapatay yung mga insekto sa lugar. Sa isang taniman ng pagkakaingin o sa isang taniman ng tanman ng mga mangyan, marami din namang insekto. Halimbawa, may mais, may palay, may mga ibang halaman pa. May mga insekto din. Pero wala, wala ni isang insekto na makakapagpeste sa buong taniman mo. May ibig sabihin nun, may insekto yun, may insekto sa lugar, pero wala ni isang insekto na pip, na makakapagpeste sa buong taniman mo. Yun ang isa sa mga kaibahan ng traditional farming na pagkakaingin ng mga mangyan sa kumpara sa conventional farming ng mga tao sa kapatagan. Sinisisi natin ang pagkakaingin kasi nakakasira ito ng mga kalikasan. Pero hindi natin nakikita na mas malaking problema pa ang nagagawa ng mga plastic. Halimbawa, pag, pag tayo nauuhaw, iinom tayo ng tubig, bibili tayo sa tindahan ng plastic bottle. Kada iinom tayo at bibili sa plastic bottle, nakakapag-produce tayo o nakakagawa tayo ng isang plastic. Napakalaking problema sa kalikasan kung araw-araw tayong bibili ng tubig sa plastic bottle. Hindi rin pwede na yung mga katutubo ay ititigil ang pagkakaingin dahil unang-una, ang pagkakaingin, ito yung unang-unang source ng pagkain. Yung iba, ang pagkakaingin, source of income din. Dahil tataniman nila ito ng mga saging, kamote, mga gabi. Pag lumaki yung mga tanim nila, ibebenta nila, source of income din nila. So, kami bilang mga mangyan, kailangan naming magkaingin kasi para may mapagtamnan din kami kasi ayaw naming umasa lang kami sa tulong na binibigay ng mga tao sa baba. Kailangan din naming magkaingin para meron kaming mapagkukunan ng aming mga pagkain. Kaya para sa akin, hindi tama na i-single out natin ang mga katutubo sa pagkasira ng kagubatan, sa pagkasira ng kalikasan. Ang pagkasira ng kagubatan at ang pagkasira ng kalikasan, ito ay kasalanan nating lahat. Hindi natin kailangan na sisihin laang yung mga katutubo dahil sila yung mga nagkakaingin, sila yung nakakasira ng kagubatan. Ang pagkasira nga, sabi ko, ito ay kasalanan din nating lahat dahil tayong lahat ay nakikinabang din dun. Salamat po sa panonood. Sana may natutunan po kayo sa araw na ito.